Ang saya ng pagbisita ni na Anton, Ate Reg at Ate Glow, di ba? Ay nako, heto pa. May mga eksena pa kayong hindi nakita. So, ang gagawin natin, kukuha tayo ng konting rice, pero babasain muna natin ang ating mga kamot. Mga kamay, ayan.
Okay. Kamot. Ay, ang lamig ng water.
Ay!
Then I heard you sing Narito ako.
Ay!
Sabi ko, grabe naman yung babae na yun. Parang abusada naman sa...
May kasalanan siya sa'yo, di ba?
Abusada? Oo. Nakakaloka, oo.
Ayaw, ayaw kumanta ng mataas.
Ayaw, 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 mag, ayaw magbumaba ng boses.
Ayaw, oo.
Ayaw ipakanta ang mga kanta.
Oo.
At ang haba ng hininga, nakakaloka.
Ayaw. Ganun.
Doon ako naloka eh, oo. Hindi ko nga alam kung nasanay kang tumugtog ng instrumento dati. Nag-flute ka ba, te?
Hindi eh. Flute talaga naman agad.
Ang haba ng hininga, yung, yung sustain talaga. So, ayun, I instantly, I became a fan. So, sobra, sobra.
Talaga? Talaga, kasi yon ang nagturo sa akin nun, si Mang Jerry. So si Mang
Ay, nako.
Oo.
Jerry, ayaw niya na humihinga ako. Eh, wala sa tatay ko. Sabi ko, di ba pag singer ka, kailangan humihinga ka?
Grabe.
Buti nga ikaw, mahaba ang hininga. Yung iba may problema sa hininga. May amoy.
Itong ginawa namin.
Oo, ha?
Ang ganda nung sa'yo, Ate Regine. Tek, teka lang.
Ate, may, nat may natutulog sa baba.
Dancing.
Ano ka ba?
Oo, umuupa lang tayo dito. Te, wag kang, wag kang malikot.
Pamapalayas tayo.
Ah.
Sayang ang two months advance, one month deposit.
Mm-mm.
Glow. Talaga nag-glow ka.
Oo, iba ka na, Ate Glo. Oo, parang...
Nako, nagpapasalamat ako kasi pinayagan na akong lumabas ng veterans at gusto kong ipaalam sa taong bayan na magaling na ako at naiikot ko na ang aking ulo 360 degrees. Kaya,
Emily, Emily Rose?
Bongga naman yun, Ate Glo. 360
oo.
Emily Rose?
degrees.
Kaya-kaya ko na yan, di ba?
Oo.
Oo.
Hi.
Gumawa kami ng spicy tuna roll.
What?
Special yan, Ate Glo.
Ay,
Special, yeah.
First time.
tuna roll ba to? Akala ko kanin lang.
Wala sa veterans niya.
Oo, oh, nasa veterans yan.
Oo.
Alam mo na.
Kaya nga kanina naamoy ko to eh.
Correct. Sa veterans,
Sa
Sa
sumabot?
veteran?
veterans. Oo, naamoy ko to.
Ang bongga naman ng pang-amoy mo, Ate Glo.
Ang laki ng bunganga ko.
Ako naman ang gumawa niyan.
Ikaw gumawa nito?
Oo.
Mm.
Siyempre, yung kakainin ko yung ginawa ni Ate Regine.
Ako din.
Oo.
Divalicious! Sarap, di ba?
Mahilig ako rito.
Teka muna, so Ate Glo, teka, so
Tigang-tiga ako sa'yo.
Mm-mm.
nag-meet kayo sa London. So kailan siya nag-propose? Paano mo, kailan niyo na-decide na, ay, magpapakasal na tayo?
Ang bilis kasi, oo. Eight months may kasal na.
Ah, ano lang, um, hindi siya yung parang katulad ng mga nasa movies na,
May proposal.
Hello?
ano, hello, may tumatawag.
Oh.
Ayun na yung boyfriend ko yung pakisagot.
Ah. Oo, ang bilis na mag-react ng boyfriend.
Ayun na nga. So, parang, wala lang, walang, hindi, walang, walang ganun. Parang basta sinabi lang niya sa akin na, um, I believe that I really love you and I can feel it. Sabi niya ganun. And,
Feel it?
Philip?
I feel it.
Ah, si Alice
uh, and,
Hindi ba siya gumanon?
Dixon pala ito.
Hindi naman gumanon.
hindi naman gumana. Ako yung gumanon. Shucks, gano'n. <laughs> Tapos basta sinabi lang niya na parang, um, ayun, parang sinasabi niya na parang I see myself spending, ganun, ganun, ganun.
Spending.
Kala, ko- kala ko I see dead people.
Spending. I see myself.
I see myself.
I see dead people.
Parang, parang, basta sabi niya ganon.
Pero di ba yung eight months, matagal na din naman na yun.
Oo, kung
Oo,
Yung iba nga,
foreigner.
kasi,
Oo, kung foreigner.
lalaki at babae, mas minsan, mas mabilis pala.
pero malaking ano rin ha, malaking decision rin yung ginawa ko sa buhay ko. It was a big
Ang tagal mo na pala.
So na
adjustment kasi,
I'm sure.
deadma yung, yung French na deadma.
mm
Di ba may French muna?
Dined mo na si French.
Tapos,
Wala naman, parang ano naman,
Ang haba ng hair. Kulutin natin ang hair.
Sobra na, no?
inano ko naman, parang, bi- oo, sabi ko,
Nag-break mo naman.
formal break.
oo, bi- bago naman ako tumalon doon sa panibagong <laughs> hindi, pero, I mean, I, hindi na kami nagkita.
Formal break, pinadala ng sulat.
We spoke over the phone. I know it's it's not good to to end a relationship over the phone, but I, what can I do? I'm I'm in London now with a with a
But a
Iba na siya magsalita. Iba na siya magsalita.
Oo. Di ba? Oo.
Nakakagigil ka talaga.
Sige, hawakan niyo na yung mga knife niyo.
Asan na yung mga...
Pagtulong-tulungan na natin itong baklang to.
Ay, te, may mas matalim dun eh. Teka lang.
May mas matalim ba doon?
Ay, mas matalim ba doon? Ay, teka muna, meron pang
We're happy for you.
Thank you.
ginawa tong baklang to. Recently, siya ay nag nagkaroon ng, she, she undergo um, breast augmentation.
Yes.
So, ah,
Eto na yon.
Pero iba naman yung feeling ko nung nandun ka nanonood sa harap. Sa sobra akong feeling ko hindi ko siya na-impress. I wasn't able to impress her kasi, di ba, kasi
Oo.
hindi,
sobra akong kaba, Cabanatuan ako, Norm.
hindi mo nga, hindi mo nga ako kinausap nun.
Actually. Oo.
Hindi niya nga ako kinausap eh. Parang, hindi niya ako kinausap.
Kasi na, hindi, te, kasi so,
Nakakakaba kasi kapag ano dyan yung ano,
o yung
Idol mo.
para yung yung sa akin, yung meron ako nag-perform ako minsan sa Folk Arts Theater,
ginagaya mo.
Mm.
tapos ando doon mismo si Madam.
Social folk arts.
Oo.
Mm.
Kumbaga parang hindi ko alam kung, nung
Magkamali ka.
Oo.
time na yun, hindi pa kami nagkikita, hindi pa ako nai, na hindi, hindi ko alam.
So hindi mo alam kung anong masasabi, di ba? Yun ang, yun ang nakaka-worry eh.
Baka may dumampot na lang
Oo, kaya nung, oh baka may dumampot talaga sa akin.
Oo, baka may mga
Ilagay ka sa
Alam,
PSG.
ilagay ka sa sako, sa iligaw ka, no?
oo, alam mo yon Nakaka...
Pusa lang!
Pusa lang ang peg, te, di ba?
Kaya nga nung ano, nakakakaba talaga.
Pusa lang!
Kaya nung finally, nung naimbitahan na ako pumunta dati ng Malacañang, parang vindication yon Kasi parang,
That's it, oo.
Pinayagan ka sa
oo.
Di ba?
Malacanang, te.
Oo.
In
During,
Pasalamat.
fairness.
during her time, no?
Pasalamat kayo sa Malacanang ka inimbita.
During her time, pinayagan ako sa Malacañang tapos bawal may kasama kasi kung ano lang yung nasa in- sa invitation, yun lang yung pwedeng
Invitation, yun lang.
Very strict talaga sa Malacanang.
pumunta. So, walang driver, bawal. Bawal yung...
Oo. So, naglakad ka, te?
Correct.
Nagpark ako sa labas. Nagpark ako sa labas, na suot-suot ko pa yung gown. Naglakad talaga ako sa kalsada. Kaya yung mga tao, ay ano yun? Si Gloria ba talaga yung naglalakad sa kalsada?
Ah.
Kasi nga talagang ano,
Kasi nga bawal. So, nung napapunta na ako doon, ayun na, finally, sinabi niya sa akin na, I really like you because you're very smart.
So,
Oh.
Oh.
there.
Gustong gusto ka
Gusto mo yon?
I, pa, teka muna, gawin mo yung boses.
niya.
I really like you because...
Um, I really like you, no? You're very smart. <laughs> Yes, ma'am. Ganun na lang din ako, di ba?
Oh, I really like you. Tsaka yung like niya, like.
Oo. Sa tinagal ko na sa showbiz, sa, sa, sa sampung taon ko na nasa showbiz, ganun yung nangyari sa akin. Lahat ng mga events ng mga ng government na wala si wala si Madam,
Oo. At least, oo.
Ah, ikaw ang ano.
ako yung naging ano, ako yung nag-show sa sa mga ah, PSG, lahat, lahat ako yung maging representative. Kaya mag- masarap, naging masarap ang
oo.
Oo, in fairness.
Kasi
buhay.
In fairness.
oo, yung hindi nila magawa kay, P- kay Madam, magagawa nila
Oo.
Correct.
sa'yo.
Oo. Ako y-
Pwede, pwede ka nilang
Yung, di ba?
Tama.
bastusin.
Parang, ano ba yung ano na yan?
Oo.
Pwede ka nilang bastos-bastusin.
Ang dami kaya nilang gustong gawin kay Madam.
Oo.
Till next time, abangan pa rin ang mga webisode ng Sarap Diva!